Ang giniit ng senadora na may mas malalim daw na dahilan kung bakit si Remulla ang itinutulak para sa pwesto.
There is a very ominous reason. It's the new phase in the effort to get rid of VP Sara before 2028.
Balak daw ipakulong si Vice President Sara Duterte pati na ang gaya ng senadora na kaalyado ng mga Duterte.
Plunder will be the name of the game. No bail and imprisonment until 2028.
Nauna nang sinabi ni Remulla na hindi siya magpapagamit sa politika sakaling siya ang maging ombudsman.
So mga kapolitika, yun po yung balita kahapon, October 6, 2025, and ngayon October 7, 2025 na ang balita ay kumpirmado nga itong si Boying Remulla ang magiging susunod na pinuno ng ombudsman. So ating pag-uusapan in this video na kung saan bakit babagsak na itong si Marcos sa 2028 at hindi nila mapipigilan itong susunod na Pangulo ng Pilipinas na si Sara Duterte. Pero bago ang lahat mga kapolitika ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe kayo dito sa ating YouTube channel para updated kayo sa ating mga latest issue. So yung balita na pinapangambahan nga ng lahat itong pagtalaga dito kay Boying Remulla, pero tayo po ay naniniwala na itong pag-appoint dito kay Remulla ay just formality na lang at ceremonial na lang. Kasi that time na nag-apply itong si Remulla bilang ombudsman dito sa kagawaran ay alam na natin na siya ang susunod na maging pinuno nitong opisina ng ombudsman. At yung pinaka main role niya talaga ay habulin ang mga Duterte at yung mga balakid dito sa 2028. So bakit nga ba babagsak itong si Marcos sa 2028? Well mga kapolitika, alam natin yung imahe ng kasalukuyang administrasyon at alam na rin natin yung nangyari doon sa alyansa sa 2025. So sa tingin nyo, with that record na kung saan ay isinusuka na itong kasalukuyang administrasyon, meron pa kayang politiko na lalapit dito kay Marcos para magpa-endorse? Most especially doon sa mga tumatakbo sa national level, yung mga senador. So that time na kung saan ay pinapalaki ni Bongbong Marcos itong biyak ng kanyang apelyido sa mga Duterte, ay sa tingin ko napapalayo rin ang loob ng mga taga Visayas at Mindanao. Okay, so ang mangyayari dyan, lahat ng kandidato ni Bongbong Marcos, most especially sa national level, ay mangungulilat ito sa Visayas at sa Mindanao, most especially nung nangyari, katulad nung nangyari sa 2025. So yun yung number one. So wala nang lalapit sa kanya at ang sabi nga ng mga political analysts ay early lame duck daw itong si Bongbong Marcos. At habang lame duck itong kasalukuyang gobyerno, ay ganun pa rin ang pamamayagpag ni VP Sara dito sa mga surveys. So ano po ang ibig sabihin nito? This is an indication na ang mga tao ay hindi nadadala dito sa kanilang mga black propaganda, mga paninira kay VP Sara. So yon yung number one na kung saan si Bongbong Marcos ay hindi na siya lalapitan ng mga politiko, wala na magpapa-endorse sa kanya sa 2028. So totoo yung sinasabi nila na kung saan ay ito yung ikakabagsak ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasi in the first place ay hindi naman fair yung itinalaga niyang ombudsman. So paano naman mapapaniwala ni Remulla yung publiko dahil halatang halata naman kung sino yung kanyang pinagsisilbihan. So he is serving in the pleasure of the president at laban doon sa mga kalaban ng kasalukuyang administrasyon. At yung pangalawang punto naman kung bakit hindi nila mapipigilan ang pagtakbo ni VP Sara sa 2028 ay yung katotohanan na yung ombudsman ay taga-kaso lang yan. So kung meron silang makitang probable cause, ay dadalhin yung kaso doon sa Sandiganbayan and it takes years para mabigyan ng conclusion yung kaso. So kung not unless mga kapolitika magkaroon ng suhulan dyan or baka magkakaroon ng gapangan dyan sa Sandiganbayan, yun ay ibang usapan ng mga kapolitika. Pero just in case, worst case scenario will happen na makasuhan itong si Sara at yung kanyang mga kaalyado, I personally believe na merong uusbong dyan na kukontra, maging oposisyon dito kay Bongbong Marcos at magiging representative ni Sara Duterte, someone on her camp or someone from Mindanao or someone na Duterte ang uusbong dyan, dahil ang lahat ng ito ay papunta naman talaga sa 2028. So once maging presidente itong si Sara Duterte at mawala na sa posisyon itong si Marcos, hindi natin ma-imagine mga kapolitika kung ano ang sasapitin ng mga Marcos at doon sa mga nanggipit dito kay VP Sara at sa pamilya na, kasi ang sinasabi ni Pulong ay gumawa na daw sila ng mga listahan ng mga tao na pagbabayarin nila sa takdang panahon. So yon ang nakakatakot na pronouncement ni Pulong. Siguro itong si VP Sara ay maging forgiving pa yan, pero itong mga kapatid niya, I don't think so, kasi sila Imee Marcos nga ay pinagtabuyan na nga niya doon nila doon sa ano sa The Hague at prinangka talaga nila si Imee Marcos na ayaw na daw talaga nila sa pamilya nito. So ito mga kapatid ni VP Sara, mga kapolitika, ang magiging problema ni Marcos dahil ito yung mga kapatid niya na unforgiving at talagang nagtanim sila ng galit dito sa pamilyang ito na matapos tulungan ay ito pa ang ginanti nila sa mga Duterte.
So yun ang dalawang punto na sa tingin ko yung unang pagbagsak ni Marcos sa 2028 dahil sa tingin ko ay wala nang magpapa-endorse sa kanya dahil galit ang Visayas at Mindanao. So paano sila makakuha doon ng boto kasi markado na sila. So talagang iiwasan itong mga pambato ni Marcos doon, most especially sa national level at even sa local, hindi rin po makakaligtas. So yung pangalawa na worst case scenario, kung ang senaryo mga kapolitika na nakikita natin kung maging matino itong Sandiganbayan, aabot pa kasi yan ng ilang years itong magiging hatol kung idadaan talaga sa tamang proseso. Pero kung i-expedite nila, i-overnight nila yung kaso dahil nga kung magkaroon ng suhulan or gapangan ay mahatulan itong si Sara, ang posibilidad na merong plan B, which is magkakaroon ng ibang candidate itong kampo ng mga Duterte na lalaban sa kasalukuyang administrasyon, at yun ang posibilidad na mag-punish dito sa mga nanggipit ng gulo sa mga Duterte. So yun mga kapolitika ang aking personal na pananaw, personal assessment, analysis dito sa mga nagaganap ngayon sa ating bayan na kung saan ay tinalaga itong si Remulla. So kung itong si Remulla ay maging, di ba naging na-appoint na siya bilang ombudsman, and then isa sa mga kampo ng Duterte ang maging presidente, ano rin ito, delikado rin itong si Remulla mga kapolitika kasi pwede siyang i-impeach, i-unseat dito sa ombudsman. So worst, hindi pa rin makakaligtas in other words itong si Remulla at si Marcos sa mga posibleng mangyari sa 2028.